J J Dinorado, Super, Buko Pandan, Dinorado, Tiki Sinandomeng, Min Premium. Ayun, Jasmine Premium. Yo, mga kalapatids, ito, maraming mga bigasan dito. May mga kalapatids, bumibili ng bigas. Mura na. Nauutang pa kay Ate Luningning. Ate Luningning, saan ba itong lugar na to?
Dito po sa Third City, Wakas.
Yo, City, ito yung bigasan nila. Ampon ng Buko Pandan. Ayan, oh. Oh, ganda. Pagka bibili kayo, syempre sa akin kayo bibili. <laughs> Yan, ganda oh. Mura yung binigay sa akin ni ni Ate Luningning. Syempre, bibigay ko niya sa mas mura rin. Ito nga, meron silang, uh, ayan, yung Jasmine Dinorado. Ayan, Jasmine Dinorado. Ito, mura lang yan. P M lang kayo sa mga gustong bumili. Para kukunin ko rin kay Ate Luningning yan. Ito, Buko Pandan. Yan, ang ganda oh. Ito yung premium nila na, na bigas. Anong tawag dito, ate? Oh, ayan yung presyo nila. Huwag na natin pakita. Baka <laughs> makita pa nila.
Bawal yan, bawal.
Yan. Ay, okay, mga pangalan. Ito. Ito pala, may mga pangalan yan. three J Dinorado. Yan. Jasmine Super. Yan. Tapos Buko Pandan. Jasmine Dinorado. Sticky Sinandomeng. Ay, ito to. Ito. Yan. Jasmine Premium. Ito yung Jasmine Premium natin. Ito, Jasmine Premium. Ayan o. Oh. Yellow Rose. Ayan, ito yung Yellow Rose nila.
Ay, sako nyo.
Ganda ng sako, oh. Sako pa lang. Maharlika. Maharlika. Ayan. Ito, mura lang itong Maharlika. Ayan. Buko Super Angelica. Ayan, Buko Super Angelica. Ayan, oh. Ayan, napakaganda. Solid. Tapos, Buko Blue. Buko Blue. Ayan, kita nyo naman, napakaganda, nangingintab. Ayan. Tapos, Jasmine R one sixty. Ito yung isa sa mga premium nila. Ayan. Mura lang yan ha. Mura lang nabibili yan dito. Blue Rose. Ayan. Ito yung Blue Rose one sixty. Ayan o. R one sixty. Ayan o. Long grain. Ganda. Ganda ng butil oh. Ayan. Ganda ng butil. Sing pogi ni Kuya. <laughs> Ayun. Ayan mga kalapatids. Dito lang yan sa may Bulacan. Ayan. So dito lang kayo bumili. Kung gusto niyo bumili, marami silang stock. Ayan, pwede rin magpa-Lalamove, pwede rin magpa-Transportify, pwede magbayad through video transfer at saka GCash. So yun, ano masabi mo, boy?
Maganda dito kaya mura na, nauutang pa.
Yun! Salamat naman. Okay na. Ayan sila. Ayan na po, kinakarga na po ang aming bigas. Bang! Mga tindera, rice mill, ayan o. Wow! Proposing! Yun. Lakas si Kuya. Bang! Ayan o.